Ayan, nandito na kami mga kawamirok. Tutubos tayo ngayon ng huli natin. Update na lang mamaya. Ayan mga kawamirok, pupunta na tayo sa treasurer. Babayad na tayo ng huli natin. Saan yung treasurer? Ayun. Ayun yung treasurer. Babayad tayo ng huli mga kawamirok. Huli natin sa counterflow. Yun, ganda oh. Ah, no? Dito to sa Parañaque City Hall mga kawamirok. <clears throat> Malawak, malawak dito mga kawamirok. Ayan. License Division Payment. Ayan, babayad na tayo. Ayan, si Missus Kaya ingat sa pagmamaneho mga kawamirok. Dahil mahirap na. Mm, malayo pa yung tutubusan nyo. Balik po kayo sa T M O pagkatapos magbayad dito. Salamat. Ayan. Para alisin yung record natin.
Sayang, no?
Ang dami po namin eh. Pampit, pampito ako.
Siya na tiyempo.
Ako nag... Ako lang ang hinuli. Ako lang ang nahuli.
Siya na nahuli.
Sa pito.
Ito sila nagsusunod-sunod. Siya na tiyempo.
<laughs>
Sige po.
Ayan, tapos na tayo magbayad. Ayan na. Balik tayo uli sa T M O para i-clear yung record natin sa L T O mga kawamirok. Ang laki ng ano dito, ang luwag. Aircon. Malamig. <laughs> Diyan tayo pagkain sa labas. Hmm, ganda pa ng decoration nila, oh. Oh. Ganda, oh. Oh. Oh, ganda, oh. Oh.
Ito yung Parañaque City Hall, oh. Pwede magpa-picture dyan, mi, oh. Oh, diba? Ayan, oh. Oh, ang ganda, oh. <laughs> Ayan, si Missus Balik tayo ulit sa T M O. Anong, ka, anong ano yan?
Pag gano'n na tayo, ba, balik natin doon sa...
Tapos, bro, saglit lang naman dito magbayad, eh.
Marami kasi, ano, maraming counter, maraming teller. Maraming counter.
Ang parking, bigyan natin twenty. Ano, may mga sasakyan sa loob, pero sa mga empleyado yan. Ayan, oh. Payat na babae yung nakita ko sa YouTube, eh. Hindi yung nag-ano sa counter. Ba't yun bakla?
Oh, sorry.
Ayan. Balik tayo ulit dito mga kawamirok. Pa-clear natin yung record natin sa L T O. Dito na portion medyo mainit, pero doon sa gitna T M O. Ano nga, yan Mio. Dito mi, window four. Ayan. Ayan. Ayan, ipa-clear na natin mga kawamirok yung record natin para maklear na tayo sa L T O.
Okay na po, ma'am? Okay na po? Ma'am, makiklear na po ito. twenty-four hours po ito.
Ito po ba yung naka-alarma na sa L T O?
Oo daw.
Ha? Sino sabi?
Ano siya? twenty-four hours daw makiklear.
Ito yung resibo natin.
Oo, ito po.
Tago mo, baka pakita natin yan doon sa Santa Maria. Baka hanapan tayo na resibo.
Oo, mahanap.
Tamo, bayad na tayo. Eh, tapos,
Lagay mo sa ano mo. Andiyan pala ang cellphone ko. Ilagay mo sa bag mo.
tapos na kami mag...
Sige.
Ito may sa ano, sa, yun oh, ito. Tapos na kami magbayad. Ayan. Okay na. Nakapagbayad na tayo. Makiklear daw, makiklear daw yan within twenty-four hours. Kaya ingat sa mga nagmumotor. Iwasan nyo mahuli mga kawamirok. Mahirap magtubos. Lalo na kayo ay sa galing pa sa malalayong lugar. Talagang pupuntahan nyo talaga rito. Tanong mo kung sa PayMaya magbayad, makiklear din ba yan? Bakit? Ha? Oh. Eh dapat sa PayMaya na lang pala tayo para hindi na tayo pumunta rito.
Layo. Okay na. Tara na, kain tayo sa labas. Yung sa may pinaradahan natin, may kainan doon. Ayan yung mga procedure nila mga kawamirok. Ayan o. Alright mga kawamirok. Tapos na natin nabayaran. Within twenty-four hours, makleared na raw yung record natin sa L T O. Kaya maraming salamat. Kaya ingat sa susunod mga kawamirok. This is Wamiruk Moto Ride here in Parañaque City Hall mga kawamirok. Please subscribe, like, and share. And huwag na huwag yung kakalimutan mga kawamirok. Pindutin ang notification bell para ma-update kayo lagi mga kawamirok sa susunod mga video ko. Alright, babu!